Regular lang.
Okay ka rin, ano, pas pag pinunas mo dyan, eh, no?
Ayaw, mas maganda.
Paano magkano
Hi guys! Welcome back to my channel. So, sa mga bashing dyan, hi guys! Welcome back to my channel. So, update tayo sa mga behind the scene na sweetness ng DustBia dyan. So, si Dustin pala behind the scene, sabi ng mga fans, ay siya yung mahilig magpa-baby kay Bianca. At si Bianca naman, mahilig daw i-baby itong si Dustin Yu. Di ba guys? As in, nakita nyo naman siya sa video at sa picture ng guesting nila na kahit anong ingay ng bashing sa DustBia, Welka, ay tuloy pa din ang DustBia sa kanilang relasyon off-cam. Yes, magjowa na yan ng dalawa. Hindi lang kung aaminin pero true action tala, alam na alam natin na magjowa na yan. Alam naman natin sa showbiz, di ba? Go with the flow lang yan. Kasi nga trabaho ang kanilang hanap, kasikatan, di ba? Sabi nga nila, mahilig daw sa PR itong si Bianca. Kaya nga, di ba? Kaya nga sila pumasok sa PBB. Pero ang cute lang ni Dustin magpa-baby kay Bianca De Vera. So guys, sa ngayon ay may fan meet itong si Bianca sa Welka. Yes, ngayong araw na to at si Dustin naman ay may bagong endorsement na ilo-launch ngayong araw. So natatawa ako sa mga DustBia fans sa X na hindi na daw sila magmamaoy kahit anong ayuda mamaya ang ilalatag ng Welka sa kanila kasi alam na alam nila na in real life talaga si Dustin at si Bianca. Kay Dustin pa din daw uuwi itong si Bianca De Vera. So good job tayo dyan, DustBia. Tingnan natin mamaya kung may magmamaoy. Alam naman natin si Bianca, mahilig yan mag-PR. Akala mo totoo yun pala. Pagkatapos ng fan meet si Dustin nakasama. Ngayon nga magkasama yung kanilang mga driver, si Kuya Leo at ang driver ni Bianca na sa Araneta daw. So anong ginagawa ng DustBia sa Araneta? So abangan na lang natin yan guys. At sa mga biktima ngayon ng lindol na Tino, ayan, sana okay na okay kayo, lalo na yung mga taga Cebu guys. Alam ko sa mga DustBia fans dyan, magbibigay na naman kayo ng mga ayuda dyan sa mga biktima ng bagyo. So keep safe tayo guys kasi may parating na namang bagyo dito sa Pilipinas. Nakakalungkot diba yung ating mga naranasang trahedya. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye.